Samantala, opisyal lang nanumpa at umupo bilang bagong gobernador ng lalawigan ng Cebu si Pamela Baricuatro, ang kandidatong inendorso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa isinagawang ceremonial turnover of responsibility sa Cebu Provincial Capitol nitong June 30. Narito ang balita ni Eileen Navarro.
Mainit na sinalubong ng mga taga-suporta si Governor Pamela Baricuatro sa kanyang pagdating sa Kapitol para sa formal na turnover ceremony. Iba't ibang grupo ang nakiisa upang ipakita ang kanilang suporta. Dahil PDP at Duterte endorsed candidate si Baricuatro, nanguna sa pagsuporta ang mga solid Duterte diehard supporters at iba pang kaalyadong organisasyon. Sa turnover ceremony, kapansin-pansin ang no-show ni dating Gobernador Gwendolyn Garcia. Tanging si dating Vice Governor Hilario Davide III at ilang opisyal mula sa DILG, Cebu Province at outgoing Provincial Administrator ang dumalo upang formal na ipasa ang responsibilidad kay Governor Pam Baricuatro.
With sincerest gratitude and humility, I accept this mandate entrusted to me by over 1.1 million Cebuanos to serve as the governor of the province of Cebu. I stand proud, not just because I am accepting the responsibility of a governor as a title, but because of the resounding trust given to me as the people's governor by the Cebuanos who are ready for change rooted in progress and unity.
Binigyang diin ng bagong gobernador ang magiging kaibahan ng kanyang liderato.
Today, we officially begin the transition to a new kind of governance, one that is people first, transparent, and driven by a true desire to serve. And this is not just a handover of position. This is a shift in priorities. We are entering into a new era in leadership where I intend to empower, not overpower. As your people's governor, I will never lead by fear. I will lead by example. I will never govern by favoritism. I will govern by fairness. Because this capital must no longer be a palace of privilege. It must become a hope for the people.
Matapos ang turnover, agad inikot ni Governor Pam ang ilang tanggapan sa Kapitolyo at nakipagkamustahan sa mga empleyado. Kasama niya ang bagong provincial administrator, si dating DOT Secretary Ace Durano, na nagbalik serbisyo publiko upang tumulong sa mga Sugbuanon.
Sugod na gyud tag trabaho kay ang expectation sa mga tao ni Gov Pam Naa gyud medyo taas-taas ang expectation, pero Gov Pam is really committed to deliver. Kaya ang amo ra yung papel dinhi nga pagtabang nga ma-implementar ang mga priorities ni Gov Pam.
Nagpakita rin ng suporta ang bagong Vice Governor Glenn Soco na bumisita kay Governor Pam para sa kanilang unang pagkikita.
Magpasalamat ko ni Gov Pam for giving me the time bisan pa man sa iyang kabisi karong adlaw, no, nga sa kadaghan mga activities nga gi-receive ko sa iyang office, and the first time that we have actually talked, and very pleasant kaayo ang among panagstorya, no, and we vowed to work together para sa kaayuhan sa atong mga pinalanggang Sugbuano, no?
Sa parehong araw, isa-isang pinirmahan ni Governor Baricuatro ang 12 priority executive orders, kabilang na ang Executive Order Number 1 na nagpapalabas ng agarang pondo para sa 16 na district hospitals ng lalawigan. Bawat ospital ay tatanggap ng 5 milyong piso upang palakasin ang serbisyo sa loob ng unang 100 araw ng panunungkulan. Samantala, nitong 1 ng Hulyo, nanumpa naman ang mga napiling executive assistants ni Governor Pam at agad nitong pinulong ang department heads ng Kapitolyo. Sa kanyang mensahe, una na nitong nilinaw ang pamantayan ng kanyang pamumuno.
To the incoming employees and career officers, you are not being judged by who appointed you. You are being empowered by what you choose to do now. To the outgoing team, we thank you for what was done right. But we also ask for accountability where things must be set right.
Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Eileen Navarro, SMNI News.